Ayan mga kalakay, sarap humigop ng sabaw nito. Guys, napagod ka ba ngayong Sabado sa trabaho maghapon? Kung ganon, samahan mo ko, magluluto tayo ng may sabaw. Pero hindi basta sabaw. May kalamansi yung isda. Isdang salay-salay. Ang paborito kong isda na nilalagyan ng kalamansi. So samahan niyo ako guys, papakita ko sa inyo. Ito yung isdang salay-salay. At meron na siya ditong siling pansigang nakahanda. At syempre, dahil kinalamansian yung lulutuin natin, narito na yung kalamansi juice na pinaga- pinagana natin. At syempre, kailangan natin yung haluan ng talbos ng kamote. Ayun, hindi pa nahihimay. So mamaya na natin himayin to. Ipapakita ko muna sa inyo yung preparation natin ng pagluluto ng kinalamansiang isda. Yung salay-salay ang paborito ng bayan. <laughs> Ayun, tara, samahan niyo ako guys. Ayan, so narito na sa kawali yung ating mga rekado. Tsaka nagpakulo na tayo ng tubig. Yung luya, sibuyas at kamatis. Papakuluan muna natin yan ng papakuluan bago natin ilagay yung isdang salay-salay. So kumukulo na guys. Ilalaglag na natin ang ating isdang salay-salay. Masarap humigop ng sabaw kung ikaw ay nag-iisa. Kasi malamig. Para mo na rin kayakap tong sabaw na mainit. Ayan, ang isdang salay-salay. Takpan muna natin yan. Pakuluin na muna natin bago natin ilagay yung siling pansigang. Ulit, kumukulo na guys. Itatampisaw na natin yung siling pansigang. It means ilalaglag. Ayun, sa Ilocano. Ito na mga kalakay, ilalaglag na natin ang ugot ng kamote. Yan, ugot it means talbos ng kamoteng baging. Ayan. At siyempre mga kalakay, kung nailaglag na natin tong talbos ng kamote, ilalaglag na rin natin tong kalamansi juice. Dahil ito ang magpapalasa. Kung ikaw ay nag-iisa, nalulungkot ka ba? Humigop ka ng mainit na sabaw ng isdang salay-salay. Tiyak, mapapaong sarap humigop ng sabaw na mainit na maasim. Ayan. Muna natin, pakuloy natin ng mga ilang segundo lang. O ayan mga kalakay, ang ating kinalamansiang isda, okay na to. Huwag natin masyadong lutuin ang ating ugot ng kamote o talbos para masarap mga kalakay.
Ayan, oh, ayan, oh, sarap humigop ng sabaw kung ikaw ay nilalamig na mag-isa. Para ka na rin may kayakap. Ayan. Magpi-plate tayo guys, mga kalakay. So, ayan na mga kalakay, magsasandok na tayo. Ilalagay natin sa plato. Ayan, masarap umi humigop ng sabaw na mainit na maasim-asim na isda. Malasa kasi mga kalakay pag may kalamansi. Ayan oh. Ayan mga kalakay, sarap humigop ng sabaw nito. Yung mainit na sabaw na maasim-asim na kalamansi. Ayan, isdang salay-salay. Mm. Mapaparami na naman tayo ng kanin nito mga kalakay. So tara, kakain na tayo guys. Let's eat! Thank you for watching nga pala mga kalakay. Suporta lang sa bawat video. Bye bye. Kumain na ba kayo mga lakay? Sarap magkamay. Plus mainit na sabaw. Hindi maanghang yung ano, siling pangsigang. Bye bye guys.